Ayun guys, nakita ko na. Kanina po si kuya, walang customer guys. Ayun! Ako, tatawid bibili ng french fries kasi sarap-sarap ng french fries. Paborito yan ng ate ko. Guys, pabili po dalawa, ten isa kami ng ate ko sa pabili po kuya. Take up ko po ang isa kuya, ang isa kakainin ko po. Ayan, titikman ko na din ang paborito ko. Maraming salamat kuya, maraming sarap nito. Kanina ko po kasi kinsinan. Kaya ako nakabili ko kuya kasi sana matagdagan ng benta. Maraming salamat. Ayan kuya, marami nang bibili sa'yo mamaya. Ang sipag mo na kuya ng tinda. Para yan si pamilya na kuya. Kaya nasisikap din siya. Kaya saludo ako ay nasisipag si tao guys. Ayan kuya, maraming salamat po ah. Palagay po ng spider kuya. Spider po. Ay, pasensya guys. Lagi na ako nabubuloy. Ayan, natikman ko na, kain na tayo. Ng french fries, merienda po. Maraming po salamat kuya. Babalik po ako ulit. Ayan na, binabalot na po na kuya ang take out ko.